Pondo, yan ang bansag sa mga rider na bumabakbak ng biyahe sa gabi. Na hindi alintana ang kapahamakan sa kapaligiran, na ang tanging hatid ay serbisyo.
At ang kapuso mo, Jessica Soho.
Alright, may first booking na tayo at Jollibee! Bida ang siya.
Te, matagal pa yung hot sauce. Okay, makakaalis na. At dahil maulan at wala masyadong tao sa kalsada, bibilisan natin ang takbo. Takbong pogi lang. Marami talagang bumabiyahe na rider sa gabi dahil ito lang yung pagkakataon na makarami. At binansagan silang Pondo Boys. At dahil hindi ako boy, tinawag nila akong Sham Boys. At may pangalawa na nga akong booking, Greenwich. Chumichika pa ako kay Chip kasi pabugso-bugso pa rin yung ulan eh. Tanggal suot, tanggal suot ako ng kapote. Nakakapagod.
Ang sungit mo naman, pa-picture lang.
At dahil mag-alas sais na ng umaga, uuwi na ako. Bye-bye!